Naniniwala ka, kung naniniwala yung ibang tao, kung naniniwala yung mentor mo, yung upline mo na kaya mo, dapat unang-una naniniwala sa sarili mo, walang iba kundi ikaw. Naniniwala ka bang kaya mo? Naniniwala ka ba? Kaya, di ba, as OFW ka, parang pag-abroad, number one na sinacrifice namin is yung family. And dito, sa paggawa sa negosyo na to, yun din yung number one na kailangan mong isakripisyo, yung mahal mo sa buhay. Pero lagi mong tandaan, kapag nakuha mo na yung success, kapag marami ka ng achievements, kapag magkaresulta ka na, yung number one na sinakripisyo mo, na yung pamilya mo, yun din yung number one na mag-benefit sa kung anong success na meron ka.
Actually, lahat ng mga inawardan kanina, isa, isa lang yung alam ko na ginawa nila. Sumunod lang sila sa sistema. Guys, pag ikaw sumusunod ka everyday sa sistema, ginagawa mo yung mga dapat mong gawin, magbilang ka lang ng ilang araw, ilang buwan, ilang linggo, magugulat ka na lang, kasama ka na rin dito sa ma-awardan.